Malalim yung tubig, guys. Uy, gago. <laughs> Lapit na tayo doon sa ano, mababaw yung tubig. Basa na yung ano ko, butas yata yung bota ko. Malalim dito sa gitna. Malinaw lang talaga yung tubig. Galing ni Mark, oh. Ang galing ni Mark. Mag-balance-balance. Diyan na po kami dumadaan sa tubo. <laughs> Ah! Ano, bye-bye na, bye-bye.